Hello, Tagpi. Ah. Haplos-haplos lang ano. Haplos ng pagmamahal. <laughs> Hello mga kajuit. Ito, palabas muna tayo sa bahay ni Kuya para magdala na naman ng pagkain nila Tagpi at ang kanyang mga papis. So, medyo tirik na yung araw mga kajuit dahil ang oras dito is alas 8:15 na ng umaga. So, ang ulam nila Tagpi ngayon mga kajuit is ang kanilang paborito, nilagang atay ng manok at nilagang kalabasa na minix ko sa kanin. So, bagamat mahirap at gusto ko pa sanang humiga-higa, pero kailangan na nating bumangon mga kajuit para madalhan ng pagkain sila Tagpi. At siyempre, habang tinatanghali, mas mainit, kailangan habang maaga pa isa mapunta na sila Tagpi. So paano mga kajuit, nandito na naman tayo sa ating TagpiSerye episode 46. So naka 46 episode na po tayo sa ating Tagpi Serye. Tagpi Serye. Ayan, ayan, ayan. Nabubulol na si Juit mga kajuit. So let's go mga kajuit, tara nang puntahan si Tagpi at ang kanyang mga papis. At syempre mga kajuit, bago tayo pumunta kay Tagpi is bumili muna tayo ng tubig dito sa tindahan para kanilang inumin. Ayan, buhatin ko na lang ito mga kajuit dahil medyo malapit lang naman yung butas dito mula sa tindahan na pinaglalagyan ko ng tubig. Ito na pala si Tagpi mga kajuit. <laughs> Hoy Tagpi! Tagpi! Hindi ko mailagay-lagay yung tubig dyan sa butas mga kajuit dahil may nakatambay na lispo. Hindi ko naman pwede pakita yung ano, yung kanyang patrol. Hello! Ano, bubuhati mo na yan? <laughs> Ha? Naiinip na mga kajuit. Ano na kasi, 8:30 na. Ayun, pumasok na siya dun sa ano, sa butas. Ah, inaantay pa pala ako. So yun nga mga kajuit, medyo natagalan ako dahil dito sa bandang harapan ko is ano, may patrol car. Mahirap naman na masilip na i-shoot ko dyan sa butas yung dala-dala kong tubig. Ayun mga kajuit, umalis na. Iniwan ko na dun sa butas yung tubig at ito na lang po yung aking dala-dala. Yung pagkain nila Tagpi at ng kanyang mga papis. Ayun si Tagpi pala mga kajuit, lumabas na naman doon sa ano, sa kabilang butas. Halika na. Hello. Hello Tagpi. Hello. Miss mo ako? Ha? Ha? Gutom ka na? Super mga kajuit yung ano, katawan ni Tagpi sa maganda pa rin, napakalusog. So tara na doon, tara na doon, tara na doon. Nakagigil. <laughs> Nagtatatakbo na naman. <laughs> Hindi nahagip ng video mga kajuit yung pagtalon-talon niya sa tuwa. Ayan, nandito na kami sa loob mga kajuit. Hello! Antayin mo naman ako ah. Hindi ka nag-aantay eh. So yun mga kajuit, malapit na ako. At talagang nakaabang na yan mga yan. So tingnan natin ng mabilisan. Ayun. <laughs> Ay, nalaglag pa rin yung kanilang ano, painuman. Sige na, tahimik na. Opo. Ano, sino yung mga nasilip? Behave na, behave na. At prepare ko na yung inyong pagkain lagay sa pinggan. So, unahin ko lang bigyan ng pagkain si Tagpi mga kajuit. Ito po yung ano ha, isa sa paborito din nila. Atay with kalabasa. So ito po yung kay Tagpi. Nandun si Tagpi. Dadalan ko muna si Tagpi. Ayun mga kajuit, kumakain na siya. Yun nga lang, nakahiga na naman. <laughs> Talaga tong Tagpi na to. Pambihira. Uy, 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 uy. <laughs> Ang hinhin kumain. So, yun para sa mga papis naman mga kajuit. Behave lang. Mix natin mabuti. Opo. Ayan, pag sinabing behave, behave na sila. Sabi siguro, ang dami pang daldal lolo Juit, gutom na kami. <laughs> Eh kung di naman natin i-vlog to, wala silang mapapanood, di ba?
Matagal din talaga mga kajuit ano, mag-prepare ng pagkain. Mga kanyo, pag uwi ko kagabi, imbis na itutulog ko na, nagbalat pa ako ng kalabasa at saka ito yung aking inilaga para kinabukasan nga po isa naka-ready na. Kaya lang hindi pa rin po ano agad nakapunta dito dahil may mga bagay-bagay pa rin po na kailangang asikasuhin. So yan mga kajuit, bigyan na natin tong kanilang pagkain. Ayan, napaka-behave nila habang inaantay yung pagkain. So yan mga kajuit, pasok na ako sa loob. <laughs> Up, up, up. Doon na sa taas. Sige na. Jaran! Up, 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 up. Behave, behave, behave. Ah, dito, ito. Saka, ito pang isa. Ba, nakikipagsabayan na si, ano, si Bunso. Dito ka, Bunso. Ikaw naman, ang hilig mo din makipag-agawan eh. Oh, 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 mayroong isa doon. Ay. Oh, tingnan yung ginawa nyo dito sa inyong ano. Nilaglag nyo pa rin. So, kailangan ng gawa tayo ng ano mga kajuit. Yung naka-screw siya dito. Ganyan, dapat pala. Naubos nila yung tubig. So, nadumihan pa rin. Ibig sabihin, sinausaw pa rin yung ano, paa. Ha? So, unahin ko muna itong isa mga kajuit para pagkatapos nilang kumain, makakainom na sila agad. Yan. Oh, ubos ka agad to ah. Mas gusto kasi nilang ano, nag-aagawan. <laughs> Nahulog na. So, si Nutella po pala isa, no, babae. May naka-reserve na kay Nutella, kay Panda at Husky. So, ang hinahanapan na lang natin si Bunso, Sheba, si Laika at Charmy.
So, <laughs> hindi naman natin na mapapauwi ang mga kajuit kung hindi rin kayo mag-share ng donations, lalong-lalo na po sa mga mag-a-adapt. Need nyo rin po mag-share kasi malaki po yung gagastusin natin dito. Ito pong sa Papis at kay Tagpi, mga ano po yan. Gagastos po ng mga 100K po yan. Ganun po yung ano, pagpapauwi ng mga aso, yung akala nila ang dali-dali. Ang dami kong nababasa na comment, sana iuwi na lang sa Pilipinas. Pero hindi po ganun kasi kadali yun eh, dahil dito sa Saudi, siyempre kailangan ano, asikasuhin yung mga papilis nila. Maraming pagdadaanan. Dadaan sila ng medical na isi-certify ng doktor na sila ay sa malulusog at vaccinated. At siyempre may mga passport po itong mga to. Ganun po yun mga kajuit ha. Hindi agad-agad na makakapagpa-uwi. At at least 3 months po bago sila ano, mabaksin. Ay, ay, ay. Bad na yan ah. Ah, tapos na, tapos na. So, linis muna mga kajuit. Ayan, linisin na naman yung mga dumi nila. Mamaya na, mamaya na kayo ano, makipagkasatan sa akin. Nandun yung planggana sa labas mga kajuit. Wait, Charmy. Ngayon, nagsisiinuman na sila. Mamaya to ano, mamaya-maya lang to may dumi na naman. Sandali kasi. Atat na kayo? Okay naman po yung ano, kaya lang kapag naubos yung tubig, <laughs> siguro pinaglalaruan nila kaya nangalalaglag. Very good si Tagpi. Ayan mga kajuit. Uubusin niya yung ano, yung pagkain. Ayun, nahiya na naman dahil nakita na naman na may nakatutok na camera. So ayan mga kajuit, pasok lang ako sa loob para haplos-haplosin ko naman sila kahit na saglit lang. At alas 9 na rin po kasi. Doon na sa taas. Doon tayo sa taas mag-ano. Eh, bulsa ko yung plastic at lalaruin na naman. Oh, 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 mauna na naman. Ay, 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 ay. <laughs> Ang kukulit. <laughs> Ang kukulit. Ang kukulit ng mga chikiting na to. Sandali, sandali, lalagyan natin ng tubig yung ano. Ah. Opo.
Asan na ba yung ibang ano nyo? Lagay ng tubig. Huwag nyo kasi ano yung paa nyo dito. At ang hirap ng tubig. Huwag nang dilaan yung kamay ko. Mamaya makagat nyo ako eh. Oh. Saan pa yung isa? Ha? Saan nilagay yung isa? Ay, ito. Kailangan mga kajuit ano. Marami silang tubig. Wait lang ha. Wait lang, wait lang. Kailangan malinis yung ano nyo. Painuman. Ayan. Doon na lang sa taas yan. Dito, dito. Dito kayo iinom ha. Saka wala na sumasampa. O, ayan. Huwag niyong sinasampa niyan at ano. Hirap ng tubig. Ah, sige na, halina kayo. So, ayan, ang dumi ko na naman. <laughs> Check natin. Mga paa. Ayan na naman, hindi ko na naman alam kung sinong uunahin. Psst, Husky! Uy, behave naman kasi ah. Oh. Oh, behave, behave, behave. Si Laika mga kajuit, ano yan? Lalaki. Laika lang yun ay pangalan. Psst, Husky. Husky. Si Husky, lalaki din po siya. <laughs> No, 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 no. Kadumihan na ng pantalon ko. Wala mga kajuit, talaga natanggal yung mga garapata, yung mites sa kanilang tainga, ear mites. Ah, si Panda po pala is ano, babae. Babae si Panda. Si Nutella, babae din. Din si Husky, lalaki. Hello. <laughs> Si Laika, lalaki rin. Si Charmy. Aliwa, Charmy. Anong, ano mo? Si Charmy is girl. Sensya na, kulang talaga yung time ko na makipagbandingan sa inyo. Ano? At hindi ko na rin kayo mapapalabas. Makulit kasi si ano, si Laika. Si Laika may kasalanan, ayaw pumasok sa loob. Kawawa naman ako, maubos yung oras ko sa pakikipaghabulan sa'yo. Oh, di ba? <laughs> And, ang dami nyo kasi eh, you know? Shiba, lika dito, Shiba. Shiba. Shiba, lika. Ayan, ayan, ayan. Eh kasi ang biro-biro nyo nakakasakit. Oh, ay paano kung makagat ako? Ang layo-layo ng ano dito, mga veterinary clinic. Ano? Opo. So kailangan makabili mga kajuit ng ano, ng kanilang mapapaglaruan. O kaya makabili ng ano, yung malaking buto ng baka para may ngat-ngat-ngat-ngat natin sila. O ayan. Very good. Very good naman mga kajuit yung ano, yung ginawa kong painuman. At doon sila umiinom. Ano, Laika? Si Laika. Ito naman si ano, si Shiba. Ay, si Shiba. Si Charmy, si Husky. Oh, dito, dito. Dito. Sampa yung paa. Sampa yung paa dito. Ay, hindi nakikinig eh. Ang laki ni ano, ni Laika. Ikaw, Laika, sa amin ka ha? Ha? Kay Maria ka. Opo. <laughs> Ano, si Bunso. Ang kulit din, ang kulit mo pag nandaan sa labas ka, ano? Oh. Ano, Charmy? Ha? <laughs> Charmy. Opo. So ito ulit yung ginamit ko na pants mga kajuit ha. Wash and wear lang tong aking ano kasi may automatic washing machine naman na hinuhulugan lang ng 1 real. Pag uwi ng bahay, lahat ng suot ko, laba ka agad yan para wala tayong maiuwing virus sa ating kwarto. So, paano? Paano mga apo? Bye-bye na. <laughs> Bye-bye na. Oh. Oh. Walang kiss kay ano, kay Lolo Joet? Ha? Huwag niyong ano, ngat-ngatin yung kamay ko. Oh, hindi pa kayo vaccinated. Ang dami nila mga kajuit, 7. 1,000 kada isa. Isang vaccine. So 700 real kaagad yan times 15. 15 pesos. So magkano yun? 3,500 po kaagad yun. Ah, tama po ba? 35. Ah, hindi. 700 times 15. 10,500 na po kaagad yun sa vaccine pa lang nila sa para sa ano, 5 in 1 shots na anti-rabies. Ay! <laughs> Woo! Gigigil na ako sa inyo. Woo! Woo!
Paano? Bye-bye na ha? I-refill ko lang itong ano. Lagayan nyo ng dog food. At saka huwag nyo hinuhukay-hukay yung ano. Magigiba yung <laughs> bahay nyo. Sige kayo. Dagdagan ko lang mga kajuit itong ano. Para kahit na late ako makakapunta, may pagkain po sila. Kaya malakas sila sa tubig eh. Dahil mayroon silang dog food. And at the same time mga kajuit, ano, mainit na rin po kasi ngayon dito. Pero dito po sa lugar nila, ano, presko dito dahil mahangin. Oh, tama na to para hindi ano, na-expose. So, punta naman tayo kay Tagpi mga kajuit. <laughs> Kala nyo makipaglaro pa ako, no? So, magdagdag pa ako ng isang painuman doon mga kajuit. So, ayan na sila <laughs> mga kajuit. Tahimik na dahil busog na yung mga yan. At nasalinan ko na lahat ng tubig at nagdagdag ako ng isa mga kajuit na pag-inuman para hindi sila kukulangin. Ayan. Napaka-behave nila. Hello Tagpi! So diyan ka lang. Ha? Ako naman ang ano, <laughs> magme-merienda. Nasilip si ano, si Bunso sa butas. Kala siguro nila ano, umalis na ako. Ubusin mo to, may kunti pa. Ha? Ang hina mo naman kumain. So ito lang yung ano ko mga kajuit, binabaon ko dito. Crostini plus tubig. Kain po tayo mga kajuit. Gusto mo to? Ha? Gusto mo? Mm-hmm. Gusto rin ni Tagpi mga kajuit yung ano. Hinihimas-himas yung kanyang ulo.
So paano mga kajuit, nakarating na naman tayo sa episode 35 ng ating 35, 45 ng ating 46 na po pala mga kajuit. Nakakalimutan ko na. Ano ba? 45, 46. <laughs> So I think Tagpiserye episode 46 na po tayo. Check natin para sigurado. Tama po mga kajuit, nasa Tagpiserye episode 46 na po tayo. So napakabilis. Ano na sila dito, Tagpi? 1.5 month na po sila dito sa kanilang bagong nilipatan. So muli, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na suporta, sa patuloy na pagtangkilik ng Jo It Yourself Vlog, sa aking FB page, Jo It Yourself Vlog, at sa aking YouTube channel na Jo It Yourself. So bakit nga ba Jo It Yourself yung aking ginawang pangalan ng aking YouTube channel at FB page instead na Do It Yourself? So ang aking po kasing pangalan is Jose, o mas kilala sa Joe, kaya instead na Do, ginawa kong Jo It Yourself. So ang lahat po ng content ng aking ginagawa ay yung sa aking yun nga, Do It Yourself, ginagawa ko yung sa sarili ko. At ngayon nga po, napasok natin ang content ng dog feeding dito sa Saudi Arabia sa mga asong kalye. At si Brownie, naisalba na po natin at nasa Pilipinas na. Mula sa pakalat-kalat sa lansangan ay naging maayos ang kanyang buhay sa Pilipinas. At nandiyan po siya sa Caloocan mga kajuit sa pangangalaga ni Ma'am G. Closa at ng kanyang asawa. So muli mga kajuit, ito po si Jo It Yourself na nagsasabing God is good all the time.